Agimat ni Pharaon. Mga kagimat, um, tropa natin to si Michael, mga kagimat. Ah, meron siyang mga mutya. Nakuha. Bro, saan mo to nakuha, bro? Saan mo nakuha? Bro?
Kawayan ni siya sa daplin sa sapa. Nako na ko ano.
Sa daplin sa sapa? Ah, sa sapa, mga kagimat, meron tumubo ang kawayan sa ugat yan.
Ah, sa ibabaw sa kuan, kilid sa sapa ni siya na may kawayan na kuha ko ni siya.
Ah, ah for example, um, yung so, sapa dito, bro, tapos merong kawayan tumubo dito na side, sa ibabaw ng sapa.
To. Lisod kay pagkuha na kuha ni kay
Ah, paano mo kinuha, bro? Mahirap?
mahirap, gilugit ra nako siya kahoy kay aron mahulog.
Ah.
Kay ug ako ni siyang kuhaon, matagak man sa kog didto ko sa ibabaw mo kuha kay nag nagdungaw man siya sa kuan tubig.
Mm. Oh. Ah, yung kawayan pala, bali na, tum na ano na, matanda na na kawayan.
Oo. Oo. Oo.
Tingnan nyo mga kagimat, no, kita. Isa siyang buo na bato, pero kung titingnan nyo, merong mga maliliit na mga iba't ibang uri na bato na mga maliliit.
Mm.
Nag-combine sila, mga kagimat. At sobrang tigas ito, bro. Yung binasag mo kasi binigyan niya ako.
Oo. Oo.
Oh, sobrang tigas.
Tigas.
Oh.
Kagabi ko pa to binasag. Matigas talaga.
Mm. Kasi gusto niyang aralan yung ano ko, tarot. Itong tarot ko, nasa bulsa niya, tarot card.
Oo. Oo.
Kita mo, bro.
Mm.
Ah, yung tarot.
Okay.
Uh, tarot.
Mm.
So, sabi niya, ano na lang.
Nag-combine kami, nag-ano.
Oh, sharing na lang ba?
Mm. Sharing kami, oh.
So, tarot card. Pakita ang tarot card, bro.
Oh, andito.
Oh. Pero before niyan, ito yung nakuha niya, mga kagimat. Tested daw to. Saan tong, anong sabi niya, bro? Yung mga nitibo?
Hindi, dili sa secure yan yung mga nagbinta, nagbaligya sa kugon ba?
Ah, sa Secure. Anong sabi ng mga taga-Secure? Oh, mga ganitong gamit nila, depensa to. Ah, importante ito na klase.
Mutya ng kawayan.
Sabi ng mga taga-Secure, mutya ng kawayan.
Sabi na.
Kasi yung kawayan, kahit anong ihip ng hangin, kahit bagyo, hindi siya na ano, natutumba or nababali.
Oo. Oo. Oo, oo.
Ito yung ito yung tested to sa mga pagbakbakan daw, sabi ng mga taga-Secure, mga kagimat. So yun ang ano nila, uh, pinaka-importante na gamit. At saka kung meron silang mga ganito, hindi nila hinihiwalay sa kanilang katawan.
Mm.
Di ba, bro?
Okay, oh.
Uh, tapos ito yung tarot card. Um, hindi, hindi ko na kasi ginagamit.
Mm.
So ito yung ano, ano lalagyan. Oh.
Mm.
Pusa, bro.
Ito naman mga kagimat. Ay, pss, am to nahulog.
Oh.
Ito mga kagimat, yung bunga mga kagimat ng uri ng puno. No? Mga nitibo nito, gamit to nila. Di ba bro? Ipakita mo yung sayo bro.
Oh.
Ipakita, ipakita. O, kwintas niya. At saka bracelet, oh. O, ganito. Ito yung nabunga. Mga nitibo, mga talaandig. Mga tribe, mga kagimat ng Bukidnon sa San Fernando.
San Fernando.
Ito yung dala-dala nila, gamit na nila ito. Sa pangdigmaan ito. Meron tong depensa sa mga bala at anumang patalim. Hmm? Uh, para sa amin, um, bihira lang kami makakuha nito kasi nandito kami sa Cagayan de Oro, tapos malayo yung Bukidnon, San Fernando, at nasa bundok pa to kunin nila. Tapos ritualan, buhayin, pandarin, uh, gagana ito. Uh, mga warriors nila doon, merong mga ganito. Di ba bro?
Oh, may istorya. May may istorya sa kuan na naghatag na sa ako.
Dala-dala nila katulad ng kanya. Uh, ito yung story nito mga kagimat.
Kay ang asawa sa naghatag ana Tibo, native.
Oh, nitibo. Uh, so nitibo.
Mm.
So napakaganda nito mga kagimat na uri ng depensa. Okay? Ito naman maliit mga kagimat. Teka, pakita ko sa inyo. Open bro. Ito, depensa din to sa panggamutan. Ops, ops, ops. Okay lang. Ito, depensa to sa panggamutan. Kahit kagat ng anong klase ng hayop mga kagimat, mga ahas, eh, pwede itong gamitin sa pang, pang ano, ipanggamot. Kasi sa sa bukid kasi walang mga mga ano mga doctors doon sa mga bundok na talaga.
Doktor kasi.
So ito yung ginagamit nila para hindi sila mamatay sa mga rabies o sa, or sa mga venom ng mga mga ahas or mga kamandag na hayop.
Makamandag, makamandag na hayop.
So maganda yan, magaling yan, maganda na uri sa panggamutan. Okay mga kagimat. So ito mga kagimat yung mga gamit na always nating ano, uh, mga proven and tested talaga. So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kagimat na si Pharaon! Marami pong salamat sa inyong panunood.